Kumusta ka naman?
Nakaka-pressure pala sumagot ng sagot katabi yung manager ko.
Oo nga.
Wow!
Sige na, sagutin mo lang.
So
Ano po yun?
As a mom, kumusta ka naman?
Yes.
Sabi mo nga very hands-on ka and and paano ngayon na
Ano siya, oo, mahirap talaga, pero alam mo masaya siya. Um, sa totoo lang walang halong etchos, yun talaga yung yun talaga yung nararamdaman mo, eh. I I mean ako, mahirap na masaya.
Mhm.
And totoo yung sinasabi nila na ano, eh, pagka yung sobrang pagod ka sa trabaho o sa buhay, pagka nakita mo na yung anak mo tapos niyakap ka na niya, nangitian ka na niya, mawawala talaga lahat.
Hmm. Dating mo.
Parang it's a it's a brand new day, gano'n siya.
Mhm.
So, restart, gano'n.
Hmm, so paano ngayon hindi ka nagkaroon ng parang feeling ng sepanx na lalo na nag-aano yata kayo, nagla-lock-in taping?
Postpartum? So far, hindi ko pa naman po na-experience yung lock-in taping and if ever mangyari sa akin yun, isasama ko yung bagets, hindi ko kaya.
Oo, talaga.
Hindi ko hindi ko kaya na ano, kasi, um, gusto ko maging consistent. I know mahirap maging hands-on mom, pero I'll do my very best to hanggang saan kakayanin ng powers ko na maging hands-on mom.
Mhm. Ano nabago sa'yo tingin mo? Ikaw sa pati sa mga outlook mo, sa ano mo,
Marami po. Marami pong nabago, um, definitely physically marami pong nabago na hanggang ngayon ay nagsa-struggle pa rin po ako personally. Um, pero sabi nga nila, um, kailangan talagang pagdaanan yun, eh, you know, bilang nanay. Uh, eventually ma- ma-outgrow ko rin naman yun and, um, sa outlook definitely, um, lahat po ng ginagawa ko ngayon ay para na sa anak ko. Hindi na siya para sa sarili at kung meron man akong gustong ibigay sa sarili ko, hindi yun yung mauuna, eh. Lagi kong iisipin agad yung kapakanan at mauuna yung anak ko bago yung sarili ko.
Okey. Dumaan ka ba sa postpartum, may mga gano'n ka?
Ay, hindi ako sure. Ah, kung kung dumaan ako and if I'm s if I'm in that, ah oo, situation right now, hindi ko pa masabi.
Space o ano, mm.
Siguro ano na lang, whenever I feel sad or down, I help myself. I call my friends and I tell them na, "Guys, labas niyo naman ako." I really help myself kasi ayokong ayokong masyadong pagdaanan yung part na yun kasi mahirap na ang buhay as it is and, ah, I'll do my very best na wag akong malunod doon.
Hmm. Okey. Si daddy ng bagets, okey naman kayo, kumusta kayo?
Yeah. Um, ah, from the very start, we're super clear na co-parenting talaga kami and hindi madali, hindi madali ang pagiging co-parents. Um, but we're really trying our best kasi alam naman namin ginagawa namin 'to para sa kapakanan ni Bagets.
Mhm, pero wala ka pa namang bagong jowa?
Wala, ah, wala rin sa ngayon, wala wala rin nagpaparamdam pa, I don't know. Um, again, if if meron naman, hindi ko naman yun ipagkakait sa sarili ko.
Mhm, naman.
Um, I I I also I also deserve to be happy, but maybe right now that isn't my my season, you know.
Ba't naman hindi? Mm.
Um, sabi ko nga, okay ako sa happy-happy lang din. Mag, hindi naman ako, kung meron, of course, i-entertain ko. Depende kung bet ko, di ba, te?
Of course, oo. Ba't mo naman i-entertain kung 'di mo bet, oh.
So, 'di ba? Mag willing naman ako mag-entertain, pero when it comes to commitment, ah, hindi ko pa yan masasagot kasi right now, ayokong mabawas yung oras ko sa anak ko. Laging mauuna yung anak ko.
Okey. To ah, se-segue ko lang 'to. If ever ba, ah, may sinasabi ba sa inyo na possible na ibalik niyo yung team up niyo ni Ken ulit, yung mga gano'n or walang gano'ng plano?
May mga may mga um, napag-uusapan na pwede, posible na magkaroon kami ng comeback, you know, ah, yung RITKEN.
Hmm.
Um, actually, kahit kami ni Ken, nag pinag-uusapan namin yan.
Gusto mo gusto mo naman?
Oo, gusto naman namin, bakit hindi? It's, it's actually gonna be really fun. And alam, alam namin magiging sobrang pasabog yun. And kung dumating man yun, ah, kailangan talaga ng matinding ah, material. Siyempre, para din hindi kumbaga, kumbaga todo-todo din talaga yung pag-comeback namin if ever ng RITKEN. But yes, definitely napag-uusapan namin.
Hmm, okey.